Oops, ayan. Nagluto ako ng biko, guys. Yan, dahil mayroong dinala yung kaibigan ko galing ng Pilipinas na ano ng niyog, yung pagpag ng niyog. Ayan oh. Ayan, kaya bumili na rin ako ng ano, malagkit na bigas. Nagluto ako. Para pang ano ko dyan, oh, ayan. Yummy, yummy! Kahit ano, simple lang. Walang dahon ng saging kaya dito ko na lang siya inilagay. Ayan. Hello guys, magluto tayo ng biko. Ayan, niluto ko na ano, malagkit. Mayroon kasing dala yung kaibigan ko na galing ng Pilipinas na ano ba to? Ano bang tawag? Ano bang Tagalog dito? Yung ano ng niyog. Ito oh, pang ano ko siya, pang halo ko dito sa biko. Para mayroong gata, ganyan oh. Ayan, siyempre, iuunahin ko muna ito dito sa palayok. So ayan, pero parang marami yata to, kalahati lang yung ilagay ko. Nilagay ko sa ref kaya ayan, tumigas. Ayan lang muna, kalahati. Nilagay ko kasi sa ref kaya ganito. Ang bango. Grabe, ang bango ng niyog ko. Ng niyog. Ayan. Konti na lang yung ano nito, yung oil nito kasi kinuha naman. <laughs> Kinuha na yung oil niya. Ayan, hindi pa siya na ano oh. Hindi pa siya natutunaw. Ayan, uminit na kaya ilagay na natin, lagyan natin ng ito. Parang asukal niya oh. Okay na siguro yan. Hindi naman siya ano eh. Mas maganda kung hindi masyadong matamis para pag nagkape ka. Ano. Ayan, hanggang matunaw yung asukal. Ayan, medyo natutunaw na yung asukal oh. Pero tunawin muna siya ng maigi para ano. Ayan na. Ayan, tunaw na yung asukal. Kuha lang ako ng konti dito na yung pang toppings ko dun sa ano. Pang toppings ko sa biko. Mamaya. Ayan, okay na yan. Ayan. Ihalo ko na yung ano. Para ilagay na yung biko. Walang <laughs> maano siya kung dry. Parang masyadong ano. Konti naman na tinanggal na rin na kasi yung gata niya. Itong ano lang talaga yung natira. Pero okay lang. Ayan. Ayun, ilagay na itong biko. Para maihalo na dito. Ayan. <laughs> Ayan o. Nakakapagod din yung ano. Nakakapagod din yung maghalo oh.
Ayan na yung biko. <laughs> Ilagay na ito sa lagayan. Ay, sa ano, hulmahan ba? Sarap sana to pag ano, may bayuan. Bayuin na lang. Ah, nakakapagod din kaya. Ayan, oh. Wow. Ayan, ilagay ko na dito yung biko. Ayan. Isang ano lang pala yun. Ayan, meron akong pang kape. Pang tea time. Okay. At yung ano kanina, yung tinanggal ko kanina, ilagay na lang dito sa ibabaw. Ayan, biko. Lagay na natin itong ano ng niyog din yan, oh. Okay. Okay. Ayan siya, guys. So, maraming salamat, guys, sa panonood ng paggawa ng biko. Thank you so much.